Isang sinaunang relihiyon na puno ng karunungan at pagtuturo tungkol sa tunay na kahulugan ng buhay. Ang Budismo ay nagmula sa silangan at sa loob ng libo-libong taon ay naging gabay ng maraming tao sa pagtahak ng landas patungo sa kaliwanagan. Ano nga ba ang Budismo? Ano ang pinaniniwalaan nila tungkol sa buhay at kamatayan? Samahan ninyo kami sa paglalakbay na ito upang alamin ang mga aral ng Buddha at ang mga misteryo ng buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang Budismo ay nagsimula mahigit 2,500 taon na ang nakalipas sa India sa pamumuno ng isang prinsipe na nagngangalang Siddhartha Gautama na kalaunan ay naging kilala bilang Buddha, ang naliwanagan. Umalis siya sa kanyang marangyang buhay upang hanapin ang kasagutan sa mga katanungan ng buhay at kalungkutan. Ang ibig sabihin ng Buddha ay ang nagising o ang naliwanagan. Sa kanyang pagninilay, natuklasan niya ang mga aral tungkol sa paghihirap, ang sanhi nito at ang paraan upang makawala mula dito. Ito ang naging pundasyon ng Budismo. Mga pangunahing paniniwala ng Budismo. Ang Budismo ay may mga pangunahing aral tulad ng apat na katotohanan at ang 800 na landas. Naniniwala sila na ang buhay ay puno ng paghihirap, ngunit may paraan upang malampasan ito. Sa apat na noble na katotohanan, sinasabi na ang paghihirap ay bahagi ng buhay. May dahilan ang bawat paghihirap, na kalimitan ay ang pagkapit natin sa material at makasariling hangarin. Ngunit sa pagtahak ng 800 na landas, maaaring makamit ang nirvana, isang estado ng kapayapaan at ganap ng pagkaunawa. Ang paniniwala ng Budismo sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Para sa mga Budista, ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi isang bagong simula. Ang konsepto ng muling pagsilang o rebirth ay mahalaga sa kanilang pananaw tungkol sa buhay at kamatayan. Naniniwala sila sa isang samsara o ang patuloy na pag-ikot ng pagsilang, kamatayan at muling pagsilang. Ang bawat aksyon o karma ay may direktang epekto sa ating kasalukuyan at hinaharap na buhay.
Ang mabuting gawain ay magdudulot ng mas maayos na muling pagsilang, samantalang ang masamang karma ay maaaring magdala ng mga pagsubok sa susunod na buhay. Nirvana at ang paglaya mula sa samsara. May paraan upang wakasan ang siklo ng samsara, at ito ay sa pamamagitan ng pagkamit ng nirvana. Ang nirvana ay isang estado ng kaliwanagan kung saan ang isang nilalang ay napalaya mula sa karma at muling pagsilang. Para sa mga Budista, ang pagkamit ng nirvana ay isang paglayo mula sa lahat ng paghihirap. Ito ang kanilang pinakahuling layunin, ang makalaya mula sa makapangyarihang siklo ng buhay at kamatayan. Mga aral ng Budismo sa pamumuhay at pagpanaw. Ang Budismo ay nagtuturo ng mga aral hindi lamang tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan, kundi pati na rin sa tamang pamumuhay. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang gumawa ng kabutihan at palakasin ang ating karma. Sa pamamagitan ng pagiging mabuti at pagninilay-nilay, maiiwasan ang negatibong karma na magdadala ng masalimuot na muling pagsilang. Para sa mga Budista, ang kamatayan ay hindi isang bagay na dapat katakutan. Ito ay bahagi ng natural na siklo ng buhay. Sa kanilang pananaw, ang bawat pagtatapos ay simula ng isang bagong yugto. Sa ganitong paniniwala, mayroong kapanatagan sa pagharap sa kamatayan at pagtanggap sa mga pagbabago sa buhay. Sa Budismo, ang ating mga desisyon sa bawat araw ay may epekto sa ating hinaharap. Ang buhay ay puno ng pagsubok, ngunit sa tulong ng mga aral ng Buddha, maaari nating matamo ang kapayapaan at kaliwanagan. Ang kamatayan ay bahagi lamang ng mas malaking paglalakbay ng ating mga kaluluwa. Sa dulo ng ating paglalakbay, ang tunay na tanong ay, ano ang mga bakas na iiwan natin sa mundo? Sa pamamagitan ng pagyakap ng mga aral ng Budismo, maaari nating tahakin ang daan ng kabutihan, kapayapaan at kaliwanagan. Sa iyong palagay, tama nga ba ang aral na itinuturo ng Budismo? I-comment mo ang iyong reaksyon sa comment section sa ibaba. Kung nagustuhan ninyo ang aming talakayan tungkol sa Budismo at sa buhay pagkatapos ng kamatayan, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa aming channel. Maraming salamat sa inyong suporta at samahan ninyo kami sa mga susunod pang kwentong puno ng aral at inspirasyon dito lang sa Base sa Tunay na Buhay.